Ito ang model natin sa protein straight bond. Ang kalahati ng buhok ay naka-bleach at ang kalahati ay natural color. So yan, may tubo na ang buhok ni ma'am dyan. Bale, sinampo lang natin siya dyan and then lagyan natin ng hair mask dahil naka-bleach ang kalahating part ng kanyang buhok. So ito ang gagamitin natin na protein straight bond, ang Royal Blend from Brazil. So itong protein straight bond nito, nag-iisa lang siya, wala siyang kasamang shampoo and conditioner dahil ang original na protein straight bond ay walang shampoo and conditioner. So yan, in-apply na natin sa buhok ng ating model. Yan, section-section lang natin siya hanggang sa malagyan lahat. And then pag nalagyan na natin lahat, suklayin lang natin para malagyan ang mga part na hindi pa nalagyan ng ating protein straight bond. So pagka nalagyan na suklay na natin yan, lalagyan na natin siya ng cling wrap. So para mas kumapit ang protein straight bond. Ayan. Pag nalagyan na natin ng cling wrap, ibababad na natin ang buhok. Ito at binanlawan na natin ang buhok ng ating model. So yan, pagkabanlaw natin sa buhok ng ating model, wala tayong ilalagay dyan para mababanlawan lang natin ang protein straight bond sa kanyang buhok. So pagkabanlaw, i-blower na natin siya. Yung malamig na blower lang, ayan, hanggang sa matuyo ang buhok ng ating model. So pag natuyo na ang buhok ng ating model, paplantsahin naman natin ito para mas maunat. Kailangan ang pagpaplantsa natin sa buhok ng ating model ay pinong-pino lang kasi ang protein straight bond ay heat activated. So the more na pinaplantsa mo siya, the more na mas nauunat ang buhok ng ating model. So yan, naplantsa na natin ang buhok ng ating model. So makikita ninyo na sinesection-section ko lang siya ng manipis at paulit-ulit na inahagod ang buhok ng ating model. So dito sa part nito, ito yung part na natural lang ang color. So sa ilalim medyo mas mahaba ang naka-black. Medyo matagal na ang kulay, kaya ang bleach niya ay talagang dry na. So ayan, pinaplantsa na natin ang left side ng buhok ni model para mas maunat pa ng protein straight bond. Yan. So dito sa part na ito, naplantsa na natin, wash na natin. Sa pag-wash ng buhok ng ating model, gagamit tayo ng conditioner and then sa shampoo natin, saka natin lalagyan ng hair mask. So ito, binoblower na natin ang buhok ng ating model para makita na natin ang final result sa kanyang buhok kung talagang nakaka-straight ba si protein straight bond. So yan, binoblower lang natin siya ng malamig at dito makikita na natin na kumakintab na ang buhok ng ating model.
So, ito na ang final result ng buhok ng ating model. Makikita mong straight talaga ang right side at left side ng kanyang buhok. At titingnan natin sa loob kung merong naka-weave. So, ayan. Ang ilalim ng kanyang buhok straight talaga. Makikita mo na straight. Hindi pa yan nagupitan. Binlower lang yan. Pinatuyo sa blower. At nakita na natin ang protein straight bond ay nakakaunat talaga.